Guys, good morning. Ngayon magpo maghahanap kami ng murang gamit at pupuntahan namin itong isang store dito sa Canada na ang tawag ay Restore. Guys, andito na kami sa may Restore ng hinahanap namin kanina. Pumunta kami dito. Ito yung nag-iisang Restore dito sa may uh, city ng aming tinitirahan.
Are we going to the furniture first?
Ayan, nakikita nyo, ito yung loob ng Restore na kung saan uh, dito dinadala yung mga gamit ng mga may mga pera na ayaw na ng mga gamit nila at bibili na naman sila ng bago every season.
Vintage. Going to the furniture.
Dito nila dinadala yun libre at parang isa rin ito ng community na pag pinagbili nila, tumutulong sila sa mga nangangailangan yung mga kanilang pinagbilihan ng magagandang gamit na galing din sa mga may kayang pamilya na pag nagpapagawa ng bahay o pinagbili nila yung bahay nila, ayaw na nilang dalhin yung mga gamit nila, dito na ibinibigay o dito na nila dinadala o kinukuha sa kanilang bahay at dito iti-stock yun at ipinagmimili ng mura.
Mm. Mm.
So, kaya maghahanap kami dito na kailangan namin ilagay sa isang room na pag uh, papaupahan namin na namin na isang bakanting room.
Mm. Which one?
Kasi ngayon na magmamahalan yung mga gamit, kailangan maging kang practical.
Yeah.
So, mas maganda rin bumili dito sa mga mura at mga bagong-bago pa at galing pa sa may mga may-aring may, mga mayayaman na tao. So, you don't need to spend too much money para lang mabumili ng bago. Lalo na kung ilalagay lang naman sa paparintahan ng mga room. Yeah, magaganda pa at mura pa. So, ito yung tawag dito sa Canada Restore. Yan. Pero, parang wala ata kaming magugustuhan dito. So, yan. Minsan lang kaming pumunta dito kasi naisip namin tumingin dito kaysa bumili ng bago.
Kagaling namin doon sa Restore, wala kaming nagustuhan. So, ang nangyari, pupunta kami ng hardware, bibili kami ng bed.